Hi, ako si John. Patuloy na nagsisikap para sa aking mga pangarap. Kaya tara, samahan niyo ko sa kwento ng buhay natin ngayon. Ako si John, maraming pangarap sa buhay. Pero paminsan-minsan, kailangan natin mag-relax katulad nito. Pumunta sa mga bundok o sa mga tabing ilog, lumanghap ng sariwang hangin. Balik pag-aaral tayo, mga boss. Kaya ayan, sa konting patak-patak ay makakabuo tayo ng budget para makapag-picnic tayo, makabili ng mga pagkain na kakainin natin dito sa ilog o sa tabing sa mga bundok. Aminin man natin o hindi, alam kong ito rin yung namimiss nyo nung nag-aaral pa kayo, lalo na nung high school. Sa konting patak-patak lang, makabili lang ng konting pagkain, ay masaya na yung tropa na sama-sama. Alam kong malayo pa ako sa mga pangarap ko, pero alam ko rin na malayo na ako sa dating ako. Alam ko, palagi kong kasama yung Diyos sa pagtupad ng mga pangarap ko. Nakakamiss lang din talaga itong lugar na ito. Naalala ko nung bata pa kami. At kami ay tumatalon doon sa taas na yon sa mga bakal papunta sa tubig. Pero dati malalim ang tubig na ito. Abot hanggang dito sa mga damuhan na ito. Pero dala na rin ng panahon ay humina yung tubig at kumapal yung buhangin at putik sa ibaba. Pero ayan, yung mga bata ay nakakapag-enjoy pa rin.